Mga ka-journey, ito bagong bunot ang ngipin, ha. Ano, may dugo-dugo pa. Magpabunot ang ngipin kasi nahihirap magkain, masakit ang aking ngipin. Pag nalagyan ng pagkain, napakasakit talaga. <laughs> Kaya pinabunot ko na lang para masarap ang kain ko. Kaya ako namayat, mga ka-journey. Dati mataba-taba ako eh. Pero gwapo kahit payat, oh, diba? Yan. Kauwi lang namin, mga ka-journey. Maraming salamat sa mga viewers natin dyan na sumusuporta. Nasa 3.154 ang ating followers. Maraming salamat sa inyo. Salamat din kay Ma'am Janet at nanawagan siya sa mga content creator na ako ay suportahan kasi matanda na si Lolo Journey ninyo. Yan. Masarap pala magsalita ng walang kasama. Kaya tuloy-tuloy ang salita. Yan. Binabati ko rin si Sir Mita. Yung nagbibigay ng kasiyahan sa mga tao. Sir, salamat sa maraming viewers na inyong pinagkaloob. God bless po at magandang hapon sa inyong lahat, mga ka-journey. Bye-bye!